Ay buhay.
Ipalakpak! Ipalakpak
Ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay.
Lahat ay magsabi.
Lahat ay magsabing Diyos ay buhay.
My life!
My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, is in you.
My life.
My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, is in you. I will praise you with all of my life.
Praise you with all my
I will praise you with all of my strength.
With all of my life.
With all of my life, with all of my strength, all of my hope is in you.
My life.
My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, is in you.
My life.
My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, is in you. In you, is in you. In you, is in you, my Lord.
Ay di ko kayang ilarawan.
Di kayang ilarawan ang kadakilaan mo.
Kulang ang lahat ng tula.
Kulang ang lahat ng tula. Kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.
Upang ihayag Awitin ko man, minsan pa.
Awitin ko man lahat ng awit sa mundo.
Ay di kayang ilarawan.
Di kayang ilarawan ang kadakilaan mo.
Kadakilaan Kulang ang lahat ng tula.
Kulang ang lahat ng tula.
Maging salita.
Kulang maging mga salita
Upang ihayag.
upang ihayag ang kabutihan mo.
Walang katulad.
Wala Katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious pearl. Give up, I'll be a fool. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name.
My cross, my shame.
Taking my sin, my cross, my shame,
Rising again, I bless your You are my
I bless your name. You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name.
Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Worthy is your name. Worthy is your name.
Oh, hallelujah. We give you praise, we give you glory. You are my all in all, O God. Oh, hallelujah. Oh, once again, O God, tanggapin mo ang aming papuri, pagsamba at pagluluwalhati sa dakila mong pangalan, Panginoon. Hallelujah, O God. Patuloy nga po kami nagpapakumbaba sa iyong harapan, Panginoon. Alam namin na kanina pang umaga na pinatawad mo na aming mga kasalanan. Ngunit ganun pa man, Panginoon, ang kaaway hindi tumitigil, gumagawa ng kaparaanan upang kami muling magkasala. Kaya naman, O God, sa mga oras na ito, patuloy namin tinataas ang buhay ng bawat isa. Ano man bahid karumihan nakikita mo sa aming mga puso right at this very moment, O God, patuloy nga kami humihingi ng patawad at nagpapalinis ng iyong banal dugo na, na nabuhos sa krus ng Kalbaryo, O Lord. At patuloy nga po sa aming pananampalataya na kami iyong pinatawad na pagkat sabi mo sa First John one nine, if we confess our sins, you are faithful and just to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. Salamat, Panginoon, sa pagpapatawad at damit katuwidan na patuloy mo na po ibinabalabal sa aming po mga buhay. Sa gagawin po namin ngayong hapon, Panginoon, patuloy namin tinataas sa iyo ang anak mo magba- magdadala ng iyong salita na patuloy naman itong salita mo ito magbigay encouragement sa buhay ng bawat isa. Hindi kami titigil, Panginoon, hindi masansala, Panginoon, ang pagnanais ng iyong mga anak na makarinig ng iyong salita. Nawa, Panginoon, salita ito mag-minister sa puso ng bawat isa at maisapabuhay namin, O God, ano man ang aming maririnig sa mga oras na ito. Sana kung gagamitin, Panginoon, magpapahayag, patuloy nga po na samahan mo siya ng Banal Santo Espiritu, na ang bawat maipahayag, Panginoon, ay naayon lamang sa iyong kalooban. Upang sa gayon, Panginoon, ma-meet ang pangangailangan ng iyong mga anak. At dalangin ko, Panginoon, sa aming makikinig, patuloy nga po na buksan mo ang aming spiritual understanding, O Lord. Huwag kami magsawa sa pakikinig at pakikinig ng iyong salita. Pagkat sa pakikinig ng iyong salita, doon lumalago ang aming pananampalataya. Maraming maraming salamat, O Diyos, sa pagsama ng iyong Banal Santo Espiritu ang aming hinihiling at patuloy na ikaw ang kumilos sa aming kalagitnaan. To you all the glory, honor, and thanksgiving. In Jesus' name this we pray.
Amen.
Amen.